Purok 6 ng Malasin. At meron dito isang senior citizen na naman natin na naabutan ng konting tulong, guys. Pupunta natin siya, guys. Tara, go, go, go. Magandang tanghali po. Magandang umaga po. Ano pong oras na? Tanghali na, alas 11.
Mag-alas 11 po, 5 to 11.
<laughs> Opo. Magandang umaga po. Pwede po matuloy.
Okay lang po.
At makipagkwentuhan ako na eh.
Opo.
Tara, tuloy po po kayo. At magkwento-kwento lang ba?
Mm.
Para kwan. Makilala. Ano tuloy ang pangalan niyo na eh? Sa, ano yung kalista rito? Pilipina?
Pilipina po.
Ah, Pilipina.
Sagon.
Pilipina Sagon. Puro ano pong purok ito lahat?
Sais po.
Purok 6 yung Purok 7.
Dito po sa side na to, Purok 6. Sa side naman po.
Purok 7. Ah, kabila. Yung 7. Yung 5,
Sa 5, doon na po sa may ano, may ng tulay.
ipababa na po na yun.
Mm.
Hmm. Kaya pumunta rito na eh, kasi ano, yung followers ko, ito yung mga binigay si, ano, si Chris.
Ah.
Vlogger, nagbablog din yun. Si Chris din. HW dyan sa
Ay, follower.
followers ko yun, lagi nagchat-chat sa akin yung pagkuhan niya.
Ay, kayo po vlogger.
Opo. Kaya charity vlog po.
Ay, thank you po. Opo.
Ako nagcha-charity vlog, na pinamimigay ng mga ayuda sa mga senior citizen o sa mga may sakit, gano'n.
Opo.
Pag may nagchat-chat, pinupuntahan.
Anong pong pangalan?
Warren po. Kung may cellphone ka, follow mo Warren. Warren Martin.
Wa.
Sa YouTube, Tata Warren yun. Makikita.
Tatawarin.
Opo. Parang Uncle Warren sa amin kasi Uncle yun.
Mm. Tiga rito na po kayo.
Hindi po, taga kuwan ako dyan. Sa Kadayakan ako. Taga Kadayakan po ako.
Ah, matagal na po kayong kwan?
Kaya, hindi pa, bago pa lang mga 6 months.
Mm. Eh, sige po, at ipapalo ko po kayo.
Kaya hindi ako ganong kilala pa kasi ano, bago pa lang ako na namimigay ng ganito. Mga ayuda na sa charity vlog.
Mm po.
Kaya yun. Yun nga nasabi sa akin, dito ka nga rin, sabi namin. Sige, kapunta natin yan, yung lista mo, kapo. <laughs> Yung willing lang mabigyan, huwag yung mayaman na.
<laughs>
Mayaman na, bibigyan mo pa. Huwag yung mayaman.
Kaya nga po eh. Ay,
Kaya maghanap pa nung yung willing talagang bigyan. Kaya oo.
maraming salamat naman po at na isa po ako sa mga napili.
Ayoko ng mayaman. Opo. Opo, kaya nakalista ka dito eh.
<laughs> Mm.
Kaya hinahanap ko rin isa-isa. Kaya ako, di abutan natin si nanay ng ayuda.
Opo.
Kaya subukan natin kung tatanggapin nila yung ayuda natin.
<laughs> More blessing po <laughs> sa inyo.
<laughs> Opo.
More follower pa.
Follower.
<laughs> Opo.
Maganda punta ako dito na
Kailang follower na Po kayo?
Konti pa lang po, 5K.
Hindi nagkain.
Anay, pasensya na po kayo sa aking dala-dalang munting grasya.
Ah, opo.
Yan lang ang ating nakayanan pa ngayon na pinamimigay. Mga sariling bulsa lang po yan.
Opo.
Opo na.
Ay, maraming salamat at
At pasensya na kayo sa tatlong peles ko.
<laughs>
Tatatlo lang. <laughs>
Okay lang po.
Opo.
At least na naambunan po.
Opo. Opo. Ano po masabi niyo, Nay? At munting nabigyan natin ng kaunting ayuda, kaunting grasya.
Mm. Maraming salamat po at may biyaya pong dumating ngayon sa araw na ito. Birthday pa po ng namatay kong ama. Pinapanalangin ko pa na sana may grasyang darating. Eh, totoo nga po.
<laughs>
<laughs> More blessing po sa inyo.
Opo.
Oh, sana po at may more follower pa na pan sa inyo.
Papasok ka Lunes, ha?
Mm. God bless po.
Opo. Yan guys, at malaking pasalamat din natin din at naabutan din natin ang ating pinamimigay sa mga kababayan.
Mm. Opo.
At naabutan na kahit medyo malayo, Malasin ba to? Malasin.
Malasin po.
Malasin guys.
Bagong Silang, Malasin.
Bagong Silang Malasin. Kaya yun na, pasensya na kayo dyan sa aking nakaya kung sakaling ano di makakabalik-balik pa rin naman kami dito pag yung
Opo. Kung may apo po akong kwan.
ay, ito si ano.
Opo, may hydrocephalus.
Oo, yun, yung mga ganyan yung mga tinutulungan mo, yung mga nakikita mo kaya nagba-vlog.
Ah, hindi nga po makalakad.
Hindi siya nakakalakad.
Hindi po.
Hmm.
Ganyan lang po siya.
Patay yan.
Mm.